Ay po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang araw, magandang gabi. At kung uh, bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. So ngayon po mga kalingap, at nag, uh, meron na naman po tayo nakita ngayon na isa pong uh, uh, mag-ina po ano, nakita natin. At yun nga po, uh, sinundan po natin sila.
Ano na po kami?
Sinundan ko po sila para makita ko po kung ano yung uh, nila ano. Naglalakad po sila, kanina ko pa doon sinusundan. So ngayon po mga kalingap, samahan niyo po ako para puntahan po natin yung mag-ina. At uh, siyempre po, wag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, uh, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog, at siyempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, na halos uh, araw-araw po tayo humahanap po ng mga uh, tao na dapat pong nating tulungan, ano, yung mga kababayan po natin, mga naghihikaos po sa kanilang pamumuhay. So kailangan po ay makita po natin at uh, matulungan. Ayan po, sa abot po ng ating makakaya, yun po ay gagawin natin para makatulong po tayo. Ayan, maraming marami pong salamat sa lahat. Ayan po, so samahan niyo po ako para puntahan po natin itong nakita po natin at uh, interview na rin natin. Ayan, maraming pong salamat. Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. And mga kalingap, may nar- meron po tayo nakita na mag-ina ano. Ay, yung mag-ina na po yun na naglalakad. Kanina ko pa po nakita, ayun na sila. Oh. Ayun po yung mag-ina na yun. Sinusundan ko po ano. At uh, ayun, nagpahinga na naman sila doon. Ayan. Gusto ko pong malaman kung ano po ang kuha nila. Yan po po mga kalingap, samahan mo po ako at pupuntahan natin, babalikan ko yan. Kasi kanina ko pa po yan sinusubaybayan. Kaya lang wala akong camera kanina. Uh, ayan po mga kalingap, puntahan natin. At wala pa akong camera papunta doon ano. Hindi ko nakasuot ang uh, aking. Ayan po mga kalingap, at sa ngayon po eh tanungin po natin sila. Hello po, good morning. Good morning po. Magandang umaga. Ay, ano, saan po kayo galing?
Diyan po kami galing sa ano, diyan po nag-shortcut.
Ah, ano?
Lakad-lakad lang po kami.
Ah, ano pong ginagawa niyo? Bakit po kayo naglalakad?
Eh, nag-aano lang po kami ng ano, magde-disponer ng ano, wala kaming pagkain.
Ayan po, saan po kayo galing sa ngayon?
Diyan po, naglalakad-lakad lang po kami mag-ina.
Ah, ito po yung anak nyo.
Opo, at
Ilan po yung anak ninyo?
isa lang po.
Yan yung anak ninyo.
Eh, eh naghahanap naman po kami maanuhan at minsan kapos-kapos din po kami ng pagkain.
Hmm.
At yung asawa ko minsan naghahanap ng ano, maekstrahan. Tapos naiiyak tuloy ako.
O sige po, Nay, wag mo, wag niyo pong uh, wag niyo pong pigilan kung ano man po yung nasa loobin natin, ano. Ah, tapos po,
Eh, ano kasi po, minsan, hindi ko kaya po ay. Mag-ano lang kami ng mag-ina. Minsan nakikikain na lang kami sa iba. Yung asawa ko nga po, naghahanap ng makakain lang namin. Kasama namin yung tatay ko. Minsan yung katabing bahay namin, nagdadamutan kami sa pag ano, minsan sa tubig. Tapos ang dami kong naririnig. Wala na daw kami maanuhan kahit sa pagkain.
na ano ano pong pangalan nyo?
Leonie po,
Leonie. Ilang edad na po kayo?
forty-eight po.
So, ngayon po naglalakad uh, kayo para
Naglalakad nga po kami at sabi ko nga maano nga kami ng maanuhan nito. Minsan nahihiya, nahihiya naman ako mag ano.
makakain.
Minsan ba, si Papa nga wala rin pagkain. Yung asawa ko kasi minsan naghahanap ng maanuhan ng trabaho eh.
Ano hong trabaho ng asawa nyo?
Kung ano-ano po, na labor, construction po.
Labor. Wala pong permanent trabaho.
Wala po. Eh, pa-extra-extra lang.
Ilan na po edad ng asawa nyo?
twenty-nine po.
twenty-nine. Tapos po kayo ilan na edad?
forty-eight.
forty-eight kayo. Ah, so matanda po kayo sa kanya.
Mhm.
Ah, ito po yung kanyang, sa inyo pong anak ito.
Mm. Mm. Isa lang po yan.
Ibig nyo pong sabihin na wala po, naglalakad po kayo ngayon dahil wala kayong makain.
Mm. Mhm.
So ngayon po kumain na kayo ngayon?
Eh, ka- nagkape lang po kami.
Nagkakape na. Hawa man po yung anak. Ano pong, pang, ano pong pangalan ng anak nyo?
Pangalan mo daw eh. Ano?
G M po.
Ah, kung pwede po makausap yung anak nyo.
Mhm.
Ano Totoy, kumusta ka na Totoy?
Okay po.
Nag kumain ka na ngayong almusal. Anong kinain mo ngayong almusalan?
Kape po.
Nagkape ka lang. Hindi ka pa kumakain ng, wala ka pang kinakain na an, kinakain na kahit na ano.
Opo. Wala po.
Ay, um, ilan na edad mo? Ano, six years old ka na. Sa ganang six years old ka na ngayon ay nararamdaman mo na yung mga gutom, yung mga sakripisyo ni nanay mo. Minsan ba may kinakain kayo? Wala. Paano halimbawa wala kang kinakain?
Tinitiis mo na lang.
Ano,
Wala kayong bahay.
wala po.
Wala ka rin bahay. Ay, alisin ko to, Totoy.
Alisin mo.
Wala ka, Totoy, bahay. Wala rin. So, uh, kayo nakikitira lang kayo. Kani-kanino kayo nakikitira?
Lolo ko po.
Ah, sa lolo nyo. Ah, yung lolo nyo may trabaho ba?
Wala po.
Wala rin. Mm, paano, Totoy, pag halimbawa nagugutom ka na?
Ano po.
Tinitiis mo. Ayan po mga kalingap, sa murang edad po. Ano nga, Totoy, pangalan mo?
K M po.
Ha?
K M.
Ah, G M. G M po pangalan nito, G.
Mm.
Ayun. Ah, sa ngayon po mga kalingap, ano, sa murang edad po nitong uh, bata ay nakakaranas na po siya ng uh, ng paghihirap po, ano, lalong-lalo na po wala siyang makain. At uh, yun nga po, siyempre po ang bata, ano, hindi po siya magsisinungaling. At uh, yan po, sa itsura lang po nakakaawa at uh, parang napakabait. So ngayon po mga kalingap ay interviewin po natin itong kanyang ina. So ngayon po, uh, naghahanap po kayo ng pagkain.
Mm.
Halimbawa po, wala kayong makuha ang pagkain.
Mm.
Wala, magtitiis na naman po kayong ng gutom ngayon. Tapos la, pati itong anak ninyo, oh, kawawa naman po, ano. Hindi pa po kayo ngayon nag-aalmusal pati ano.
Hindi pa po at ano, kape lang po kami.
Nagkakape. Buti po may kape pa rin kayo.
Maaga, ay, may ano, last na po yung kaninang kape namin, yung ano, at saka asukal. Sinaid, hinugasan ko nga lang yung kape, yung lagayan, tapos yung asukal din at gawa ng wala na rin po.
Mm.
Kasi siyempre may kinabukasan pa yung asawa ko kasi magang-maga nag-alis, naghahanap ng siya daw ng trabaho at para may pang ano na naman mamayang gabi.
Ayan. Ano ho ba yung uh, trabaho ng anak niyo sa construction?
Asawa ko po?
Opo.
Ay, minsan po yung mga libor-libor po yung mga ano, kung may mga pagawang bahay na ano siya, halo-halo lang po.
Ayan.
Magkano lang po ang sinasahod ng asawa ko?
Mm-mm.
three fifty.
three fifty.
Tapos kanya pa rin ang pagkain.
Siguro po, uh, pwede ko pong makita yung asawa niyo, ano? At uh, siguro po matutul mat, makatulong ako sa kanyang trabaho.
Ay, ay sa gabi po yun nauwi. Alas sais.
Pwede ko pa siyang uh, maipasok sa uh, ng trabaho po kung uh, siya po ay isang karpintero, ano, dahil uh, so okay po.
Opo. Mm. Libor.
Ano pong pangalan niyo nga?
Leonie po.
Leone. So ito po mga kalingap, si Leone ay nakita po natin, ano, kanina pong nag-travel tayo ay sa Ma- malayuan pa po ay nakita ko na po sila. At yun nga, talagang uh, sinubaybayan ko rin po hanggat sa, siyempre po ramdam po natin sa isang tao kung yung pong may mga pangangailangan ano. At uh, tama po yung ating hinala na sila ay karapat-dapat din pong tulungan. At uh, sa ngayon po mga kalingap, uh, tingnan po natin kung saan yung kanilang bahay. Kaya lang po talagang medyo, medyo malayo po yung bahay ninyo.
Doon po. Hindi po, mababa po dito sa may sapa, tas dyan po. Yun, dyan po.
Ay, nakasapatos po, mababasa tayo.
Hindi po, may tulay-tulay po dyan.
Paano po itong ating service dito?
Ay, di po yan, maki, wala po makikiano dyan.
Mm.
Dyan lang po yan.
Oh, pwede po ano? O sige, sasamahan po natin sila mga kalingap para makita din makita rin po natin yung kanilang bahay. Ayun, dito pala yung kanyang kanilang bahay. So, ito pong ating uh, service, ano po? Sandali.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayun, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po, sasamahan po natin sila sa kanilang bahay po, ano, para makita po natin kung uh, uh, makumusta po natin yung kanilang bahay. So, ngayon po, itong ating service ay iwanan muna po natin dito. At uh, sa ngayon po mga kalingap, sacrifice po tayo para uh, makita po natin yung kanyang bahay po, ano. Ayan, maglalakad po na naman tayo dito mga kalingap. Kakaawa naman po ito mag-ina. Kasi kung saan saan po sila nakapunta, naghahanap lang po ng makain. So, ngayon po may dadaan nga dito mga sapa.
Nalilok ako ay, kaya di ako nakakapaglugar.
Yun. Yun po yung yun. Aakyat na naman po tayo nito. Hmm. Yun po talaga mga bata, no. Kahit na wala na nga kinakain yan. Talaga pong ay, kailangan po natin mga kalingap, ano. Pupuntahan po natin itong mga ganito. At uh, kailangan ay ayun, malayo na lang tayo. Ayan po. Sila po ay nakikitira lang dito. Ayan. Hmm. Ayun. Kala ko yun ang magandang bahay ang sa kanila. Yung pala nasa, nandito pala sa likod. Ayun. Kala ko po yung bahay nila yung maganda na. Yung pala nasa likod lang. Ayun. Hello po.
Ito po yung papa ko.
Ay, siya po yung papa nyo. Pwede pong uh, pabisin muna muna ng ng kwan.
Bes ka raw damit.
Ayan po mga kalingap. So nakita po nga natin.
Ay, bala.
Ito po yung uh,
Nasa buwan kami dyan ito.
napaka-init na,
Panaano ni Ninong itong uling?
ito po yung napaka-init na pwesto po nila, ano. Ayan.
Damit ka?
Ayan. So andito po. Ah, Nay, ito po yung uh, inyong bahay.
Opo.
Mm. So siya po yun na, pero po uh, nakikitira lang po kayo dito.
Opo, sa tatay ko.
Uh, wala po kayo talagang uh, sariling bahay.
Wala po.
So halimbawa po pala wala itong tatay nyo, saan kayo titira?
Eh, ano, Wala po.
Hmm. Ayan.
Eh,
Ayan. Hello po tayo, kumusta po?
uh, mahina na po ay may, may sakit lagi.
Kumusta po kayo? Ay, mahina na po. Mm-mm. Ilan na po edad natin?
Ay, seventy-nine na ako.
seventy-nine ka na po.
Maka eighty.
Uh, ano po yung pangalan nyo?
Eufemio Barugo.
Eufemio Baruho. Nasaan na po yung, yung, yung asawa?
Ay, patay na po, matagal na.
Patay na po. Hmm, so, ano naman po yung hanap buhay natin dito?
Wala nga po.
Wala rin. Ay, tulad nga po nito si, ito pong anak nyo, ano, na uh, wala rin ma, ma tuluyan at wala rin nga pong makain.
Iyan lang.
Kaya nga po nakita ko sila doon sa labasan, ano, na kuha na, buti na lang po at uh, marunong po tayong tumingin sa mga taong nangangailangan, kaya hinintuan ko po siya at uh, sa hanggang sa makausap ko.
Ano po. Ano po.
Tama nga yung hinala ko po, ano tay. So ngayon po, kumusta po ang uh, kumusta na po kayo dito?
Iyan lang inaasahan ko yung asawa na may
Ay, yung asawa niyang asawa po nito, ay yung asawa niya po, ay buti kung palagi may trabaho
nagpapa nagpapa yun ang nagpapakain.
po.
Yun ang nagpapakain sa akin.
Ayan din po. Ay, paano po pag walang trabaho yung uh, ano po yun, uh, manugang nyo?
Uh,
Manugang po.
Mm-mm. Halimbawa po walang uh, wala palang makuhang trabaho, wala rin.
Wala rin.
Kaya tulad nga po ngayon, ano po yung pagkain ninyo dyan?
Tiis. Wala pa nga po.
wala po.
Nag-aano nga ako. Kaya nga po ako
Wala pa po kayong
Uh,
naglakad-lakad.
pagkain.
wala po po.
Wala pa. Ah, kaya pala, ikaw po, nakita kita na naglalakad na kung ano po.
Galak oo. Mhm, mag-aano kandidisponer nga.
Mm-mm. So, napaka, lalo na itong bata, si J M po ito, si bata.
Opo, J A.
Itong si J M hindi pa raw nakain, na, na kung pa lang siya naka...
Itong uling naman ito, di naman ito sa amin at.
Mm. Mm. Ayan po. Ah, ngayon tayo, so, nagkakon ka po, ano, na naghihirap ka na rin po, ano, dahil wala po kayong uh,
Uh, ay, hirap na po. Tsaka ang mata, hindi na kuan masyado. Ang mata, hirap na.
mm, mm.
Uh, nahilo ako lagi.
So, nahihilo ka na rin po.
Uh,
Mm, ano naman po ang masasabi mo sa mga nanonood sa atin?
na nagpapasalamat po ako sa makatulong sa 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 akin na naghihirap. Yung bahay nga, hindi, hindi maayos-ayos. Uh, sira na. Opo. Uh,
Paano naman po yung mga pagkain nyo sa pang-araw-araw?
wala po. Uh, minsan, nanghihingi na lang sa mga kaibigan na walang pagkain.
Ah.
Paano po halimbawa wala kayong makuha ng kaibigan nyo, wala rin ibigay sa inyo?
<chuckles> Nagtitiis na lang po.
Hmm.
Nagtitiis na lang po. Ah, walang, ah, walang makain. Ah, ah.
Ayan. Ayan po tayo, ah, palagi po ba kayo nagtitiis dito?
Oo, matagal na po.
Hmm. Kasi po hindi ka na rin po makapagtrabaho, ano, wala na rin.
Opo, hindi na, hindi naman pwedeng magtrabaho pa, eh, yung paggagamas nga eh dyan. Naghihirap na, mamamatay.
Hmm. Ayun po. Ah, tulad na po itong uh, bahay ninyo, ito po sa inyo talaga.
Naghihirap. Umpo.
Sa inyo ito. Ito pong lupa, itong natitirikan po sa inyo rin.
Umpo.
Sa inyo rin itong lupa. Ayan, mabuti naman po. Ilang taon na po kayo dito nakatira sa sa lupa na to?
Ay, nasa tatlong taon yata. Tatlong taon yata po.
Tatlong taon lang po kayo dito sa dito po sa bahay na to.
Ah, dito po.
Mm, saan po kayo dati nakatira?
Sa, sa Anahaw, sa crossing.
Sa cruising. Saan po yung Anahaw na yun? Sa
Yun, sa,
Sa Labo. Diyan po sa may
mm, bakit po kayo napaalis doon?
sa may C N C.
Bakit po kayo umalis doon?
I, mahal ang kwan doon. Ang presyo ng lupa doon kung bibilhin.
Mm, ibig niyo po sabihin, ito pong lupang ito nabili niyo po.
Nabili ko ito nung pinabili ko yung konting lupa ko doon, dito ko ili, i, kuwan, ipinalit.
Ay, ibig niyo po sabihin meron po kayong lupa. Ano po noong may lupa pa kayo, nandiyan pa po yung asawa niyo? Buhay pa?
Ay, yung ipabili ko, wala na, patay na.
Ah, wala na po. Mm. So sa ngayon po, oh, sa inyo naman po pala itong bahay na to. Ano, ang uh, problema lang po pala sa inyo ay yung uh, makakain ninyo po ano sa pang-araw-araw. Ay ano, mm, oh, yun lang po masasabi mo sa mga uh, ayun na.
Mm. Mm.
Uh, Ikaw naman po, ano nga po pangalan niyo? Hindi ko na.
Leonie po.
So, ikaw naman na uh, po, Leonie.
Opo.
Oh, ikaw naman po, alim, wala po kayo nakukuhang trabaho na
Wala po at naano po ako ay na mild stroke po.
ana mild stroke kayo.
Na mild stroke po ay di na ako nakakapagtrabaho. Bali, ito na lang inaanuhan ko. Tapos, pag ano, wala kami makain, na ano naman po.
Sige po, ibigay niyo po kung uh, naiyak kayo dahil uh, totoo naman po yung sinasabi natin.
Eh, kasi po, wala naman talaga akong maanuhan dito eh.
Ano.
Parang inaano ako ng mga kapatid ko. Parang minamaliit. Porket ganito po ang buhay ko. Kahit matirhan, kahit nga po tubig, di pinagdadamutan.
Kaya malayo po kami naigib. Kaya nga ako po, 'pag ako nasamaan, ito po ang inaano ko, gusto ko po yung malapit lang na ano lang iigiban. Kaya sa pagkain. At ang asawa ko naman po hindi naman gaano nag-aano sa'min. Ang inaano ko naman po sir, may matirhan lang kami mag-irina kahit yung asawa ko parang ano, kasi ayoko naman pong lumayo diyan sa tatay ko at gawa ng wala rin po nag-aalaga. Ang inaano ko naman po, minsan pinagdadamutan po nila ng tubig.
Mm.
Malayo po kami naigib, dun po sa malayo.
Mm. Sino po nag-iigib sa inyo?
Ako lang po, eh, na mild stroke nga po ako, eh, di ma masama nga po lalo't katirikan po ng init.
Opo.
Minsan is dala-dalawang galon lang po ang iniigib namin araw-araw. Sa maghapon lang namin ta's maigib na naman kami.
Mm. Kasi hindi po kayo makapagtrabaho na ngayon, ano?
'Di nga po ako na mild stroke nga po ako, wala ngang maintenance na ano lang po exercise, yung lakad-lakad.
So ngayon po ano, sabi nyo nga wala po kayong ah, pagkain dito, wala kayong ah, buti na lang po at dumating ako ano.
Mhm. Opo, nagpapasalamat nga po ako't nasa loob nasumpungan namin kayo diyan.
At ah, sa ngayon po na uh, bibigyan po kita ng ah, pambili po ng bigas ninyo, ano, bigas tapos pang-ulam ninyo.
Mhm.
Ito po, anay, ako po ay isang scouter lang ano po.
Opo.
Ah, pero po nag na tumutulong po ako sa lahat po ng ah, sa abot po ng aking makakaya. Ano po, ah, kunin niyo po ito, Nay, para may pambili po kayo ng ah, Mm.
Ay, salamat po at ano po, nagpapasalamat po ako kung 'di lang po kami lumabas dito sa Surkatan at nagtanong ka po sa amin. Sabi ko'y ito na yata po ang ano namin, tutulong. Kaya nagtanong nagpapasalamat po ako dito sa nag-aano sa akin, nag-i-interview dahil na ano ano nga
Ako po pala, Nay, si Marios Vlog po, Marios Vlog.
Marios Vlog po.
Opo.
Nagpapasalamat po at nagtanong sa akin kung may bahay pa daw po sa looban. Nung nag-ano, tapos na-interview po kami ta's tinanong ako, yun na po, sinabi ko naman ang katotohanan. At ako talaga po, anda nagpapadasal po ako, nagdadasal po ako ng may makatulong sa akin na na ganitong ano, kaya nagpapasalamat po ako dun sa kay Marios Club po. Kaya salamat po ito sa five hundred na ito.
Ano?
Makakaano na po kami ng pagkain. Kami pong mag-ano, tatay ko po at saka anak ko.
Mm,
Itong asawa ko po naghahanap pa ng ano, para ma mamaya kung baka mamaya may maano pa sa ka sa aming pagkain. Kaya nagpapasalamat po ako dito sa five hundred na ito. Maraming salamat po.
mm. At uh, sa lahat po ng mga nanonood sa atin, ano po yung mga
At sana sana nanonood po.
Andito po ako. Nanghihingi lang po ako ng tulong. Na sana po matulungan ninyo ako na may sarili kaming bahay. May matuluyan po kami. At yun po. Yun lang po at wala po akong ano.
Mm. Ayan, marami pong salamat. Uh, at uh, Tay, ano naman po ang masasabi mo, Tay, dahil dumating po ako dito at uh, tamang-tama naman po wala kayong mga makakain.
Ah. Ah, salamat po.
Ano, ano po yung masasabi mo po?
Sa salamat po na ang tulong mo na makabili kami ng pagkain. Eh.
At uh, sana po hindi po ito ang huling pagpunta ko po dito.
Ah.
Ano, at uh, umasa po kayo, Tay, na uh, dadalawin ko po kayo hanggat nandito po ako.
Opo. Ah. Opo. Opo.
Dadalawin ko po kayo para mabigyan ko po kayo ng, ng uh, kahit uh, bigas man lang po o mga kung ano po mga kailangan, ano po.
Papasala. Opo. Ah.
At uh, ito naman po si J M.
Hmm.
Totoy, uh, anong masasabi mo dahil uh, nagbigay na ako ng pangkain ninyo, anong masasabi mo?
Salamat po.
<laughs> Salamat po.
Salamat kamo.
Ganun.
Po.
Mm.
At binigyan ng pambili ng
Hmm.
Yan, magpakabait ka palagi ha.
pagkain.
At sa, mabait ka ba? Sumusunod ka kay mama mo?
Hmm.
O kaya kailangan yung mga batang tulad mo magpakabait, ano, para, at saka magdadasal ka, nagdadasal ka ba? Magdasal ka na ngayon ha. Sana magdadasal. Bakit ka hindi nagdadasal noon?
Sa sa kuwan kasama ninyo sa kuwan.
Hindi.
Mm.
Nasumpungan ko dyan sa itaas.
Ayan. Okay, maraming salamat. Sabi mo thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm. O sige po, Nay, marami pong salamat tay.
Ah.
Ano, salamat po sa inyong lahat at uh, ayan po, asahan po ninyo at uh, sana
Opo. Ah.
Opo.
po ma uh, na, siguro po kung humihiling man po kayo, ano, siguro po ako na po yung dinala dito ni Lord para makita po yung mga kahilingan nyo.
Mm. Kaya nga nagpapasalamat ka ako.
Ayan.
Parang hinihila yung paa ko ay.
Ma.
Napapunta sana kami doon.
Mm-mm.
Sa, sa may irrigation.
Mm.
Eh sabi ko, dito lang tayo dumaan.
Taga taga saan po kayo?
Ako po ay taga Dait po, Talisay. Taga Talisay din po po.
Ah, dait
Ayan.
salamat.
Ayan po, marami pong salamat.
Maraming salamat po.
At uh, ayan po mga kalingap, eh, hinatid pa po nila ako sa papunta sa labas. Kasi po yung service natin ay medyo malayo, ano po. Kaya ayun. Siyempre po masaya na sila dahil meron na silang mga pambili na naman po ng pagkain nila. Kung ayan. Hmm. Ayan, may dinadaanan pa po ditong sapa. Ayan.
Ilang taon na po kayo na stroke?
Ano po ako, forty-two.
So, ibig mo sabihin matagal-tagal na po ano?
Mm-hmm.
Ah, buti naman po nakalakad, naka,
Ano lang po ako, wala po akong, walang ma-stroke ako, wala akong iniinom na gamot.
ayun talagang, ayan, maakyat na naman po tayo.
Exercise lang po para gumaling. Tapos dasal lang po sa Panginoon.
Opo, wag po tayo makakalimot na magdasal. Ayun. Ay, sa wakas, maabot na po natin itong ating, ay, ayan, nakarating na po tayo. Ayan po, marami pong sana. Saan na po kayo pupunta ngayon?
Mabili po kami pagkain.
Ay, bibili na kayo ngayon ng bigas. Ng, opo, bili na po kayo ng bigas para meron na po kayong pagkain, ano?
Mabili kami bigas. Opo.
Ayan, marami pong salamat. Ingat-ingat lang po tayo.
Opo.
Kasi ito, si J M mainit. Ano po? Ano? Pag uh, balik ko dito, anong gusto mong pasalubong?
Bye-bye po.
Tinapay?
Po.
Mm, anong tinapay yung gusto mo? <laughs> Nakaka <laughs> nakakahingal din. Oh, sige po. Ayan na. Okay na po. Sige na.
Sige po.
Ah, uh,
Di, ano mo po, di, ano mo po tayo.